Anong sising natin? Oh Pusong bato. Huwag yun. Mahirap yun. Mahirap yung pusong bato. Kung ako, di, hindi ko alam yung lyrics nun eh. Kung ika'y, tugtog na lang Papa. Kung ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Alagalo, ika'y langit. Pangit ang boses ko. Pangit daw ng boses ko. Sige, ikaw na lang kakanta. Sige. Gusto mo? Ikaw na lang kakanta. Kaya, okay, si, siya na daw kakanta. Ang pangit daw ng boses ko. Theo na lang kakanta. Kanta na. Sing.
A few moments later.
Ating nakaraan. Sing na. Nagmumuni-muni. Di lubos maisip. Bakit nagkalayo? Sing! Nang ngayon ako'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon'y isang bigo. Anong nagawa? Sing na sing! Kasi di mahal sa'yo ng lubusan. Sing na, sing. Huwag kang titingin sa akin. Sing na. Dugtungan mo. Sing. Ang galing. Mas magaling na boses niya eh. Jenterado, patingin nga kung wala talagang itlog. Wala talaga tong itlog. Gusto mo pakita yung itlog mo, anak? Oh Theo, gusto mo pakita yung itlog mo? Pakita natin yung itlog mo. Up mo na, up, up. Up mo na, up, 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 up. Aray. Ayaw. Sinampal ako. Hindi na. Hindi papakita itlog mo. Nagagalit to eh. <laughs> Hindi napakita yung itlog. Hindi niya papakita yung itlog. Ha? Hindi na, hindi na away ni Papa. Ha?
Huwag daw kasi nasa live. Kayo naman. Anong magandang ano? Ano na eh? Ba't inaantok yan? Ah, tulog ka na, anak. <laughs> Kakatawa yung mga asong to. Sige. Sige, gala pa more. Sige, ay. <laughs> Gala. Ano? Hangover. Ay, ayun. Ano? Tata, tata. Ah, ayun na, ayun na, oh.
Oh no!
Ayun, ata, ata. <laughs> Night shift daw siya, night shift. Anak, Theo, sumayaw ka na rin.
Oh no!
Sasayaw si Papa, ikaw din sasayaw. Okay? Theo. Ha? Di ka marunong sumayaw. Tuturuan ikaw ni Papa. Oo, tuturuan ikaw ni Papa sumayaw. Okay. Oo, hindi ka marunong. Tuturuan nga. Huwag kang mag... Oo, sige. Shoutout na lang tayo. Shoutout. Pasalamat ka lang. Salamat, mga viewers, mga followers.